Christina Ruiz po.
Christina Ruiz, taga Barangay Kanaan East.
Kanaan po.
Okay. Ano po yung inilapit natin?
Sa kwan po, sa E C G po. E C G po.
Ah, E C G.
Opo.
So, libre po ito.
Opo. Ah, thank you po sa lahat po ng ano ng munisipyo po. Pasa na po.
Nabasa na. Okay naman. Okay, sige. Thank you. Ingat, ingat. So, Kachokaran, ganito nga po ang uh, ginagawa ngayon ng pamahalaang bayan, itong bayan ng Rizal, Nueva Ecija, at yung iba't ibang mga ahensya ng uh, pamahalaang lokal na pinangunahan ni Mayor Trina Andres ay uh, nandito, dinadala po sa barangay ngayon para sa iba't ibang mga serbisyo. So, ang benepisyo nito, instead na yung ating mga kabarangay mula po sa mga malalayong lugar ang uh, pumunta sa munisipyo, sila na ang pinupuntahan ng mga tanggapan ng gobyerno. Katulad nito, Municipal Social Welfare and Development Office, ang City Mayor's Office mismo, uh, merong may grooming, ah, merong mga uh, nagugupit ng buhok para dito sa mga kababaihan at maging mga kabataan. Ito, mga feeling pogi sila ngayon. Uh, meron dito. Di ba? Sa gymnasium, sa Barangay Kanaan East, sa bayan ng Rizal, nagaganap ito sa ngayon, uh, mga katsokaran.
Pagwapo.
So, todo pasalamat naman, tulad yung uh, nakita nga po natin kanina, di ba, na sumailalim po siya sa E C G. At uh, maganda naman daw yung naging resulta. Anyway, ito si dating Mayor Lito Andres at uh, yung staff ng munisipyo. Lingap sa Barangay. So, Lingap sa Barangay, yan po ang tawag sa kanilang programa, Kachokaran. Medyo nag-against the light lang tayo, no? Kasi ano, bukas yung mga <laughs> bukas yung uh, paligid nitong covered court. Ang pharmacy, merong uh, vitamins para sa mga bata. At uh, ganun din ito, ito, merong ibang mga gamot, mga pangunahing gamot, no, na kailangan po ng kanilang mga kabataan, mga residente nitong bayan ng Rizal. So ganun po ang uh, isinasakatuparan ngayon ni Mayor Trina Andres ng uh, bayan ng Rizal, no? Ito po isang bayan sa lalawigan ng Nueva Ecija, mga katsokaran. Dire-diretso yan, ang dami, lalo na kanina, ito Mayor's Office, di ba? Pati ang Mayor's Office ah, ay uh, tumatanggap po ng mga um, concern ng kanilang mga kababayan.